I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay talaga namang pinag-usapan nga sa social media ang video na ito ng ating Belle Mariano na kung saan ay meron nga siyang binibigyan ng video greetings. At habang binibidyuhan nga ito ang ating Belle at nagsasalita na nga ito, ay sabay namang tumunog ang kanyang cellphone na kung saan ay talagang ito ang ating DONNY Pangilinan nga raw ang tumatawag nito sa ating Belle Mariano. At talaga namang pagkasagot nga nito ay narinig nga raw na "Babe, we're at the airport" ang sabi pagkasagot ng call. Ayon pa nga sa nagpost nito sa TikTok. At talaga namang nasa airport nga ito ang ating DONNY Pangilinan para pumunta nga ito sa Cebu. Dahil talaga namang usap-usapan na nga ngayon sa social media ang kasal ng Ate Ella ni DONNY Pangilinan na talaga namang inaabangan na nga rin dahil na nga rin sa pagdalo ng ating Belle Mariano. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kanila Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.